Magandang araw, guys! Linis motor serye muna tayo for today's video. Si Jowa nga muna ang makikita nyo sa vlog na are at baka nga kayo nanawa na sa aking muka.
Ginagawa mo.
Nakangiti nga nung lumapit sa akin at siya nga daw ay nag-vlog. Kako nga ni ay aba, himala, nagbablog ka pala.
Wow.
At ako nga ay natawa na nga laang nung nakita ko yung video ay aroy, naglinis laang pala ng motor. Proud na proud eh, akala mo na may araw-araw naglilinis ng motor. Eh kung maglinis ng motor naman ay isang beses ang buwan laang. Tapos may video pa. Ay kainaman. Akala ko nga ay siya ang mag-e-edit na re sapagkat kanyang video are ay aroy, sa akin pa din naman inasa eh. Siya daw ay nahihiya at ang pangit daw ng kanyang boses. Ay kakoy buti alam mo. Ay di are na nga, nagtimpla laang siya dyan ng sabon na kanyang gagamitin sa paglilinis ng kanyang motor. Tapos bumaba na nga din siya para maglinis ng motor doon sa tabing kalsada. Are nga pala yung kanyang napakalinis na motor na Sniper 155cc Pure Black. Ay ayan, kung mapapansin nyo nga kahit malayo ay napakakapal ng alikabok. Namumuti na nga ari sa sobrang dami ng alikabok. Kako nga kay Jowa ay wag mo munang linisan. Hayaan mo munang maging ash gray yung kulay niyan para new color. Charot. At hindi ko nga rin matandaan kung kailan niya huling nilinis aring motor na are. More than a month na nga yata. Ay tingnan nyo naman ang kadena at nangangalawang na. Sabi ni Jowa, ganito daw maglinis ng motor. O baka hindi nyo pa alam maglinis ng motor, eh panoodin nyo na are nang matuto kayo. Ay hala, tutorial! Charot. Ang kanyang unang ginagawa nga daw muna ay kanya daw muna aring babasain. Uy hala, babasain mo muna talaga yan. Paano malinis yan kung hindi mo babasain? Charot, sige kwento ulit. At ang sunod niya nga daw gagawin dyan ay i-sprayan niya nga daw ng sabon. Tapos okay na. Uy hindi. Charot lamang. Pag nalagyan na nga daw niya ng sabon, sa kanya naman kukuskusin para nag-ahugas laang ng plato, ganun. Alam nyo ga kung gaano kaswerte aring motor na are? Unang-una, meron niyang sariling shampoo. Tapos yung amo, safeguard laang ang pansabon sa ulo.
Wow.
Charot. At ayun na nga, natigil nga laang saglit ang kanyang paglilinis ng motor dyan sapagkat dumating nga si Papa at pinabuhat nga kay Jowa yung isang sako ng bigas. Sabi ko nga ay wag na nating isama rin at motor serye laang naman ang iyong gagawin. Ay sabi niya isama daw para makita kung gaano siya kalakas. Ay sos! Pangalawa guys, alam nyo ba ang motor na are ay apat ang tuwalya? Samantalang kami iisa laang, hati pa. Charot. Kaya daw naman apat ay ginagamit niya pang kuskus habang may bula, pampatuyo, pampakintab, tapos may dry towel pa. Ay sana all.
Wow.
Nung matuyo nga ay akala ko nga'y tapos na. Ay aray ko po, ang dami pa palang ini-spray-spray dyan, lalong-lalo na din sa makina at kadena. Para daw hindi mangalawang. Kako nga ni ay once a week mong linisan niyaan ay hindi yan mangangalawang. At nung matapos na nga siyang maglinis ay ari na nga, may pamontage pa sa kanyang motor. Kako nga ni sa kanya ay aba, ang linis nga. Ay titigan mo na yan ang ayos ngayon sapagkat isang buwan ulit bago makitang malinis yaan. Ay tinawanan laang ako. Ay ayun lamang para sa ating video ngayon. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Peace.